Guys, good morning.
Ay, kuya, sila.
Mag-ano tayo ngayon? Magbuti bakal. May nag-sponsor. Tapos yung benta nito guys, ibigay natin dun sa mag-asawang nakatira sa gitna ng palayan. Yung kikitain dito, sa mga junk shop na yan, yung mga scrap na yan, bibigay natin dun sa mag-asawang nasa gitna ng palayan nakatira. Walang kuryente, walang CR, walang mga primary needs, walang malinis sa tubig. Kahit konting tulong lang. Ito, madami to. Ito yung mga bakal pa dun. Tsaka yan, nakatayo. Bigay natin to sa kanila guys. Bali, kukuha lang ako ng konti, siyempre yung panggasolina. Walang wala din ako kasi. So, kunin na natin yung panggasolina. Expenses natin konti. Tapos, yung sobra, bali hatiin na lang ba? Bigay natin dun sa kanila. I-picture ko yan mamaya.
Clap. Go.
Yun mga idol, nakarga na natin lahat yung pwedeng ibenta ng mga bakal-bakal. Kung ano dyan. Pero bakal lang yun at saka plastic. Ay, walang plastic. Yung yero. So yun guys. Naka-ready na. Tara guys. Ito na sa junk shop. Ito na ni pamaligya ang ato ang buti bakal. Yun guys, nakauwi na ako sa bahay. Bali yung benta natin doon sa bakal, ito lang. Ito.
2,000 years later.
So guys, ito na yung bibili namin. Dahil sa kinita namin dun sa ano, sa bakal. Ano ito? Sukar, kape, gano'n, 50 ml. Ano yun? Bote. <laughs> Yung ganito, ito lang yung kinakape nila guys, simple lang. So, andito kami sa tindahan, pamimigay natin dun sa mag-asawang nasa gitna ng palayan. Noodles, tinapa.
Oh, noodles. Agay, agay, agay.
Laki mo siya.
Laki lang ya. Mga tulo. Tulo ya. Mga tulo po. Mga tulo lang.
Ayun guys, stay tuned lang.
Dito na butang-butang.
<laughs>
Lalo sa mga basa dito.
So ayun guys, <laughs> pupunta na kami doon, may dala kaming pamainit, tinapay, tsaka yung binili namin na para sa kanila.
Sabi dito sa dito ba? Dili oh.
Dito yung pinamili namin guys para sa kanila. Ito ay sponsor galing kang ano, yung kalaro ko sa Merpor. At saka yung isa naman yung sa mga bakal, iba rin yun. So yung binenta kong bakal, yung mga bakal na pinabenta niya, tapos yung kita doon hinati namin. Yung iba pinambili ko dito, tapos yung iba naman pinangano ko. So ayun, kita-kits tayo guys. Papunta na kami doon sa area nila. Ayun mga idol, nag-prepare na tayo. Tinali ko lang yung karton, baka kasi mapunit. So doon kami dadaan sa kabila kasi yung mga kahon dyan presko. Doon kami dadaan sa kabila sa daan. Yung sa highway talaga, iwan na namin sa highway yung tricycle. So ayun guys, naka-prepare na, ayan na. Cameraman ko ngayon, kapatid ko. Ayun guys, papunta na kami sa area. Madala kaming yelo, tinapay, tsaka ayuda. Kunting ayuda para sa mag-asawang nasa gitna ng palayan nakatira.
Close na.
Walang kuryente, walang tubig, walang CR. Yan talaga eh, mahirap ang buhay. Walang malinis sa tubig na nakukuha. Tapos wala silang kuryente. Kahit yung solar lang sana. Kaya lang, ako man mismo gusto ko man tumulong. Pero walang wala din. Buti na lang may nag-sponsor guys. Nanguha ko ng mga bakal. Yung mga binenta ko sa ano, junk shop. Kumita yon 1,000 mahigit. Tapos hinati. Tapos hinati guys, tsaka ano, yung iba, hinati ako, tapos yung isa, yung kati naman ito. At saka nagbili ako ng bigas, tsaka konti lang yung bigas na binili ko kasi yun lang din ang budget. Salamat nga pala sa nag-sponsor na si
Lain na lang. Kung di kay kalong ba?
Boss Miyata. Kasama ko sa larong Mirpor. Ito yun, no? Ito yun.
Saka yung isang kaibigan ko na ano, malapit talaga sa akin at laging tumutulong. Tsaka supportive siya sa channel namin, guys. So yun, malapit na kami. Hintay lang kayo ha. So yun guys, puntahan na natin sila. Malapit na tayo sa bahay ng mag-asawa. Yun. Dito na tayo sa bahay nila, guys. Bunjing! Ito na sila, guys. Mabait tong asong to, oh. Mabait to, mabait. Tay! Sa sudan? Wala. Kumusta man ang kinabuhi diri sa tungas basakan? Okay ra? Pait gyud. Pait mo lang. Ayun guys, andito na tayo sa bahay ng mag-asawa na nasa gitna ng palayan. Ito nga pala si Tatay Naldo. Bali, pinsan siya ng papa ko. Pero medyo may ano lang to si Tatay Naldo, guys. Konting problema lang sa, pero ayos naman to kahit ganun. So ito sila guys, wala silang ano dito sa bahay nila. Walang tubig na maayos na malinis, tapos walang CR, tsaka hindi rin maayos yung bahay nila. So, may nagpaabot ng tulong sa amin guys, ay paabot din sa kanila.
Ay, now.
Si yung kaibigan kong naglalaro ng Mirpor na may pinadala ng konting ayuda.
Oh, lalabot.
So, tanong ko lang kay tatay kung ano yung trabaho niya dito, kung saan niya kinukuha yung pag-araw-araw nila dito sa ano nila, lugar nila. Bisaya na nako tay, para kasabot ka. Kasi pangwarta ni mo dili tay.
Sabi ko, sabi pangunam ni wala mo kay ingkar ba di ka man adlaw. Ikaw inon kuan ka. Ako inon kuan korta din lang di.
Ah, so pinadlawan or mangornal ana lang ka.
Usa pa nga mula do di ka kay di ko trabaho perminti. Di ko kawa layo. Nya og makahawa ka imong hayop wa mo katawo.
Ah, so ninanakaw yung mga ano mo dito. Kinakawat niya ang mga hayop guys.
Sino apit Manis ka sa nao?
Yung aso mo. Si Bunjing. Ikaw ante, unsa man pud imong diskarte?
Ako diskarte. Kuan na gud itan. Enter, enter na lang gani ko sa kuan diha Madilinggo.
Nga murag unsa man na siya?
Kanang yes ko punungan niya.
Ah, Saipan.
Saipan.
Di niya dili man na pangwarta nga kanang kada adlaw gyud.
Hindi uy, usabi ko mo gani wala asa ka ang problema nimo da asa ka mo kwa matag adlaw sa kwarta.
Oh, yun ang problema dito guys. Wala silang normal na trabaho na talagang sumusuporta sa pang-araw-araw nila.
Hinanap Buhay sa mga panutaan wala.
Walang mga hanap buhay talaga na maayos ba? Kasi baka may gustong tumulong sa kanila, sa kanilang mag-asawa. Kahit ganito to si Tatay Naldo guys, masiyahin to, puro joke-joke pa rin to, kahit ano ba. Pakita mo nga yan, walang laman yan. Ning, pakita ng mga kuwalya. Yung laman ng kaldero nila, wala. Yung palang, ay ano nga yan? Kawali. Walang ulam.
Ulan. Puli to dini, puli to be kay ning.
Walang laman yan.
Hoy.
Ah, ano ni?
Surprise!
Walang laman yung ano nila guys, wala silang ulam.
Bagong saing, walang
Sarap ang bagong kanin.
Bali, tanungin ko lang uli si tatay kung sa kanila ba ang lupa na tinitira nila dito or maintainer lang ba sila dito, at kung ano ang bali unsay bahin nila diri kung magpuyo sila diri tapita, kung maintainer manggaling sila. Nag-maintain ka tay?
Balay diyaw.
Ano
Maintainer nga pala si tatay. So
15%.
Eh, media ra.
Medyo oy.
may maintain siyang lupa na siguro mayroon siyang 7 or 6 na sa, o yun, mga 8 sako.
Oh, wala siya boy. Kung mayara lang kulain si trabaho ni. Tuk lang ba?
Yun nga, sabi ni tatay, oh, kahit may ano daw na edad mo karon tay?
Sinta na.
60? O nga pala, senior na pala to. O, ante, wala.
Wala pa na. Bigya, plano na ko, bigya ko na sa multibakal.
<laughs>
Abot na nito ha.
O, di ba guys, napaka-joker ni tatay, di ba? Kahit tagilid na yung pamumuhay nila, wala pa rin. Tawa pa rin ang tawa. Alam nga naman.
Kasi nanuhon mo lang ka yaw-yaw, mura magyapon. Samot ini. Isod oy.
So may dala kami dyan guys ng mga konting pagkain. Saka may dala rin kami yung pamainit. Mamainit mi diri guys. Bali sa tiili guys, nasa lubong namin dyan sa daan. Bibili mangungutang sana mangungutang sana ng ulam doon sa tindahan. So sabi ko, balikan na lang muna doon te, kasi may pag-uusapan tayo. So sakto din yan kasi magagamit. Tanghalian na eh. Anong oras na ba ngayon? Kaya oras ning?
1:51.
Oh, wala na. Lampas na yun sa tanghalian. Malapit na yung merienda sa hapon. So yun guys, pakita ko lang sa inyo yung konting pinaabot ng kaibigan ko sa kanila. Ito siya.
At sa ibabaw ba?
Sana may maawa pang tumulong sa kanila guys. So ito lang yung inabot ng binili namin. Tsaka may merienda dito. Yan.
Di man gud kaagi.
Ang langging dito eh.
So ayan guys, bigay natin sa kanila para may pang-ulam.
Ah.
Baka po may gustong tumulong, gawa namin ng part 2 ang bidyong ito. So ayan guys, si Tatay Naldo nandun na nanguha ng buko. So baka may gusto pang tumulong sa kanila guys. Ikutin ko lang yung bahay nila ha. Ito yun oh.
Lagi, kasi ana na pa si aro pa na.
Dili na ako nayapil. Ito yung bahay nila guys. Yan.
Nara oh.
Walang dingding na maayos dito. Dito sila natutulog. Ito naman yung sa likod. Sabi, yun yung bahay nila guys oh. Na natuklap na yung ano, yung amakan. Yan. Patutunayan ko sa inyo na nasa gitna talaga sila ng palayan. Ayan oh, palayan yan. Palayan. Palayan din dyan. Tapos palayan din dito. Yan.
Ang mangga.
Uy, sudan mo.
Butang butang taon mo sa una ng
Dito rin palayan.
Ay, oo.
Nasa ano sila ng ilog.
naman diya.
Saka dito naman palayan din.
Nahinog na.
Yan.
Naagot tagsa pa.
So ngayon guys, baka may gusto pong tumulong sa kanila.
Katong dili aslumang pamutang dito.
Kahit ako man gusto ko mang tumulong, pero kahit hindi pa naman kami sumasahod sa YouTube. Pero gusto namin tumulong kahit papano. Kung may magpapaabot po ng tulong sa kanila,
Kana kung mangga ni
di PM nyo lang po ako sa ano, or email nyo ako. Tapos ito naman, so magmerienda lang muna kami guys. Tapos pamigay na namin sa kanila yung ano nila, ayuda na pinapaabot nito ng taong to.
dili lagi
Si Miata 31 ng Mirpor.
laban nagpanutan wala gyud.
So tay, ay nay. So pamigay ko lang sa kanila tapos magmerienda muna kami. Ha?
Lungo, bugnaw long.
So ito na yun guys, pamigay na natin sa kanila.
Lungo.
Sa'yo na yan. Wala pa ulam, di ba?
Lungo.
Ano na tayo ng buko guys. Walang gatas.
Wa may tay gatas kol, wala pa tuhod ako ah, dati.
Yung kuryente nila dito guys, ito lang oh. Pero sira na yan, ya. Sira na to dong. Good pa yan, umandar pa.
Solar, tig nabulad.
Ah, ginabulad lang eh.
Hala, wa gani na bulad.
Bulad dyan ako. Ito lang yung ilaw nila dito guys. Binibilad lang nila sa araw yan.
Mama, dili.
At least nakatulong yung konting ayuda natin dyan.
Awa.
Awa sa toy.
Kung makikita nyo, walang-wala ka talagang malapitan kung may problema ka dito. Walang bahay, malapit. Ayun, nasa kalsada. Pero malayo pa yun. Maliban lang kung sisigaw. Depende lang kung malakas yung sigaw mo.
Ay blood.
Ito yun guys. Oh.
Helmet di ko kol.
Ito lang yung ilaw nila dito. Isang piraso lang na ganyan. Tapos ibinibilad na nila sa araw
Ito dong.
Hapon ako matuto.
Puyo da naldo.
para mag-charge.
Ha?
Ang tuwan ko mahubog ka.
Di ba kana mag kuan ba magbikol karon ba?
Mato.
Ito na si Dodong ngayon guys. Oh.
Magbayad ko sa among saipan.
Ito siya dati.
Birnis man ron.
Ang ka wa man sa
Ito siya ngayon.
Domingo, di ba Domingo ang
Dati ito siya.
pista man.
Ngayon ito na siya. Isa Domingo. Ano
Domingo.
Domingo niya.
ba? <laughs> Silang CR dito guys.
Oo.
Wala silang CR kaya
Tama hindi na alas 3.
minsan pumupunta pa sila dun sa ano nila. Minsan pumupunta pa sila dun sa kapatid niya, yung may-ari ng may lupa na ito, para mag-CR lang.
Kaya ang sa
So akalain mo yun siguro
dito ba lugar ba na mo
kung pipigilan mo yung mag-CR ka tapos isang araw siguro dalawa, dapat normal na mag-CR ka sa isang araw or magbawas 2 to 3 times, di ba?
Lugayo ba halin di sa pagpili sa lugayo sa laman.
Depende na usahay 150, 120.
Tulad nila ngayon, tapos wala silang CR.
Ug mawab sobra minta.
So ayos lang yun.
Lahat ito sila.
Sana may tumulong sa kanila na mapagawa ng CR, pagawa ng kahit solar na kuryente, ilaw, kahit ilaw lang. Wala tayo nun eh. Baka may maawa dyan, send nyo na lang dito.
So, kumaon.
Oh. Sa Gcash ang kapatid ko. Yan yun. So gustuhin ko man lang tumulong sa iba guys. Ultimo nga ako tinutulungan eh. Yun guys, hanggang dito na lang, magpapaalam na kami. Bali, edit ko na lang ito mamaya tapos upload ko.
Hindi.
Yun, paalam.